morning mga katroopers Welcome back to our channel Kailangan namin ay one dirham large type Ang komposisyon nito ay copper nickel na may weight na 11.3 grams na diameter na 28.5 mm Ang ubers at ang reverse yan pong nakikita nyo yan sa harap na yan At ang piraso po ang tang nabanggit 1973 uncirculated condition ito ay babayaran ng 400 kada piraso. Narito ang instruction kung nais niyo magbenta sa amin. Mga katroopers, ipost ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa rrcointroopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang reverse at reverse ng inyong mga bariya. Susuriin so, namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya agad namin kayong kukontahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilet ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariyang kailangan namin. RR 012504 D Olas every Monday 1 to 3 p.m. Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin para sa aragdagang kalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!